Ito po ang ating pinrepare na ulam ngayon. Isa sa pinakamasarap guys na gulay at paborito rin natin yan siya. Kaya masarap siya. Pinakamahirap naman ding gawin. Ipapakita ko sa inyo guys kung saan natin kinuha yan, kung papaano kunin, at ipapakita ko rin sa inyo guys kung papaano siya gawin. So una guys, eh syempre pupunta tayo dito sa bukid. Pero eh weather-weather lang to guys. Pag tag-ulan, saka yan sila nagsisipagtubuan. Bibihira yung tag-init na tumutubo yung ganyang gulay guys. So una, pupunta tayo dito pagka meron kayong mga ganto, yung may mga tanim kayong ganyan. Yan, pag tag-ulan, bibisitahin nyo yan kasi maraming tumutubong ganyan. Tambo ang tawag sa amin yan guys. Pero pagka gustong-gusto nyong kumain ng ganyan at wala naman po kayong pwedeng pagkunan, syempre guys, bibihira lang yung mahirap din talaga yung magtanim ng kawayan, ng tiring, ng kung ano-ano, kung saan mo yan siya pwede kunin. Eh, pwede nyo po yan bilhin dun sa palengke. Meron din pong gawa na na ganyan. Yung tawag dyan guys, igadgad na. Yan, per kilo yata yung benta nila ng ganyan. Yun, mas madali. Hindi na kayo maghihirap na pumunta pa ng bukid. Kaya ako kasi guys, uh, naisipan ko lang na ganyan. Kanina kasi pumunta ako dun sa bahay namin at nakita ko yung nanay ko guys, nagagadgad. Tinanong ko nga, aba yung ano na pala, tag ganyan na pala. So, ang ginawa ko, wala talaga akong kaplano-plano na pupunta dito sa bukid. Ang ginawa ko guys, is sinama ko to yung aking pamangkin, pumunta kami dun sa bukid at kumuha kami ng ganyan. And after mo nga na ganun guys, makakuha ka na ng ganun, syempre, babalik ka sa bahay nyo, uwi, uwi muna tayo guys. Syempre guys, matutulog muna ako kasi nga pagod na pagod ako kahapon sa pagkuha ng mga tambo doon sa bukid. Yan, kaninang umaga, yan ang ginawa ko. Nagbalat ako ng mga tambo dahil medyo matagal-tagal nga yan siya guys kasi gagadgarin pa yan. So, ang ginawa ko nga po, wala pa nga po kaming ligo niya ni Yayam. Si Yayam ay nakatitig lang sa akin guys, tinitingnan niya kung ano yung gagawin ko. Pero pansin niyo ba na halos hindi niya rin ginagalaw. Natatakot siya doon sa matulis na yan, oh. Yung parang buntot-buntot ng tambo <laughs> guys. Yung parang talbos niya kasi masakit po yan, matulis. Kaya ayaw, halos ayaw niya ring hawakan. Pero guys, hindi yan siya umaalis dyan. Nakatayo lang at nakatitig lang sa akin. Alam niyo na, eh, ayaw niyang mawala tayo sa paningin niya. <laughs> Niloloko ko nga yan siya guys. So, parang nakikiliti siya pag tinatapat ko sa may tiyan niya. Hindi talaga yan siya umaalis guys. Binabantayan niya lang ako dyan. Ganyan lang, babalatan mo lang yan siya hanggang sa magnipis na at pwede mo na yan siyang gidgarin guys. Ang tawag doon eh, gadgarin pala, gadgarin. Parang ano lang siya guys, kung nakakita na kayo ng puso ng saging, ganon, babalatan mo lang siya, tatanggalin mo yung mga makakapal na balat hanggang ganyan, magnipis siya at pwede mo na siyang gulayin or slicein. Pero ito guys, hindi yan siya in-slice. <laughs> Ayan guys, tignan nyo nga oh. Nakakuha nga po pala kami ng ube kahapon. Yun, doon yun sa tanim ng nanay ko guys. Pero hindi na nga ako naghukay niya. Nakuha ko na lang doon sa bahay ng nanay ko. Binigay niya lang po sa akin, dapat po ipanghanda ng ate ko. Kaya lang eh, hindi na siguro kaya ng ate ko magluto guys. Binigay sa akin ng nanay ko. So ako na nga lang po ang magluluto. Lalagyan ko na nga lang yan siya ng kamote pamparami kasi medyo kukonti lang po yung ating ube. Bago nga po pala yan gagadgarin guys, tatanggalin muna natin yung medyo dumi-dumi niya dyan sa ilalim. Tapos babalatan lang natin ng konti para malinis siya at kuminis. So after po yan nating balatan ng konti, tanggalin yung mga kintab-kintab niya dyan guys. Yan, gagadgarin na natin. Pwede po yan kung matalas ang inyong mga kutsilyo kasi yan sa amin guys, yung kutsilyo na ginamit ko, mapurol siya. Ang ginawa ko, inasa ko muna kasi ito si nanay, hindi siya mahilig maghasa ng kutsilyo guys. So ako pa talaga yung nagpatalas niyan para may magamit tayo. Kasi yung sa itak namin guys, although malaki-laki yun, ganyan din, mapurol din siya. So kailangan pa rin hasain. Dito na lang, ito na nga lang yung kutsilyo. Kasi ito na yung nahasa ko guys, tsaka medyo maliit-liit, malinis na rin siya. Kaya kung mapapansin niyo, yan na lang po ang pinagtiisan kong gamitin para panggadgad ko rito sa aming tambo na lulutuin. Dito ko na nga lang po ito ginawa sa labas kasi guys, pag nandun sa loob, nandun si Yayam, pabalik-balik, mahirap na. At matalas ito yung kutsilyo, baka mamaya ibigla niyang mahawakan kahit na sabihin na nandito ako nakabantay, mas maganda na yung nag-iingat. Iniisip ko nga guys, eh, dito ko na nga lang po ito palalambutin kasi kailangan pa natin palambutin ito guys para mamaya pagluto natin eh madali na lang. Doon ko po mamaya lulutuin sa taas, doon sa gasol. Pero pagka ganitong papalambutin natin, dito natin ilalaga sa uling guys para matagal-tagal. At yan guys, malapit na nga tayo matapos. Pagka ganyan, napapansin nyo, binabalatan ko yan siya guys para at least kahit papaano eh, makuha pa rin natin yung maliit na. At yung pinakadulo, eh, bibigay ko na yun sa basurahan. <laughs> Yan na nga po guys, yung ating finished product. O, di ba marami siya. Pero mamaya, pagka pinalambot natin yan, ililiit yan siya guys, kukonti yan siya mamaya. So, ang ginawa ko, ihinugasan ko po muna yan kasi ilalaga ko po yan. Lalagay ko muna dun sa kaserola guys yan. O, yan, hinugasan ko muna para siguradong malinis. Although, malinis naman yan siya guys. Kaya lang, kailangan pa rin hugasan. Sa palengke guys, may mabibili kayo na ganito. Yung iba, ganyan lang, hindi na nilalaga. Yung iba naman, may mga binibenta na laga na siya, lulutuin mo na lang. Kasi mas maganda guys yung laga na para malambot na kaagad. So, konting luto na lang dahil malambot na nga. Yan guys, tapos na tayo. Pupunta tayo doon sa baba para doon natin isalang. Nakapagpadingas na nga po pala ako doon kanina ng uling. Yan, dyan sa pugo natin. At buti na nga lang, nagbaga na siya guys. So,
Habang pinapalambot natin yung ating labong, eh, dito tayo.
dito muna tayo sa taas guys. Yan, ang ating ilalagay. Dalawang daing lang ang ating ilalagay guys. Kasi nga, dalawa lang kami ni nanay. Yung gusto ko sana na ilagay doon ay shrimp. Mas, ano guys, mas masarap. Kaya lang, ilalabas pa kami. Tinatamad na ako guys mamili doon or lumabas doon sa labasan. Kasi baka mamaya eh, wala naman ding binibentang ganun. Mas maganda sana bumili doon sa bayan. Kompleto. Pero nandyan na rin lang guys, may daing naman tayo dyan. Yan na lang. Ang gagawin ko nga po habang niluluto ko ito yung gulay, eh, nagprito na nga po ako ng daing para
Ipapatong ko lang dito guys sa ibabaw, toppings ba?
sigurado naman na hindi na maalat yun kasi nakailang hugas ko na yun <laughs> guys. O, kumukulo-kulo na. Antay lang natin na kumulo pa guys ng konti. At yan, nilagay ko na nga yung daing sa ibabaw. Yan, masarap na yan guys kasi nilagyan ko yan siya ng mga pang-magic natin na pampasarap. At nilagyan ko nga lang po yan ng pork cubes kanina. Talaga namang siguradong masarap na yan guys. At yan na ang ating
Lutong ulam. So, kakain na po muna kami guys. At si nanay at si Yayam ay nandun pa sa kwarto. Kailangan nating ipaghain muna ang dalawa.
So yummy na guys. Sa mga hindi pa nakakatikim ng ganito, itry nyo guys. Super sarap.